Ang lihim ng San Juanico Bridge. Ang San Juanico Bridge ay isang napakagandang estruktura na nag-ugnay sa mga probinsya ng Leyte at Samar. Kilala ito bilang pinakamahabang tulay sa Pilipinas at isang simbolo ng modernisasyon at progreso. Gayunpaman, hindi alam ng marami na ang tulay ay may mga kwento ng kababalaghan na nagmumula sa isang madilim na kasaysayan. Ayon sa mga matatanda sa Leyte, ang San Juanico Bridge ay hindi lang isang tulay na nag-ugnay sa dalawang isla. Para sa kanila, ito ay isang simbolo ng dugo at sakripisyo. Sinasabi ng mga lokal na ang tulay ay itinatag noong panahon ng digmaan, at maraming manggagawa ang namatay sa mga aksidente habang nagtatrabaho rito. Ang ilan sa mga ito ay hindi nakalabas ng buhay at iniwan ang kanilang mga kaluluwa sa ilalim ng tulay. Isa itong lugar na puno ng mga kwento ng mga kaluluwang hindi matahimik. Isang gabi ng Disyembre, nagdesisyon ang magkasintahan na maglakad-lakad sa kahabaan ng San Juanico Bridge. Bagamat narinig na nila ang mga kwento ng kababalaghan, hindi nila akalaing may mangyayaring kakaiba sa gabing iyon. Naglakad sila sa ilalim ng malamlam na buwan. Ang hangin ay malamig at umaabot sa kanilang balat. Habang binabaybay nila ang tulay, napansin ni Jesse ang isang hindi maipaliwanag na sigaw ng hangin. Para bang may isang tinig na sumasabay sa kanilang mga hakbang. Ang tunog ng mga paa nila sa ibabaw ng tulay ay tila napapalakas ng isang misteryosong ingay. Naramdaman nila na parang may mga mata na nakamasid sa kanila mula sa dilim ng paligid. "Jesse, may naririnig ka ba?" Ang sagot ay puno ng kaba. "Wala, baka hangin lang. Pero parang may kakaibang tunog nga." Nang magpatuloy sila, napansin nilang sa kalagitnaan ng tulay, may isang matandang babae na nakatayo, nakasuot ng lumang damit at hawak ang isang basket. Ang matandang babae ay may mahabang buhok at nakatalikod ito sa kanila. Mukhang hindi ito nakakaramdam ng presensya ng ibang tao, at ang kanyang katawan ay hindi gumagalaw maliban sa malalaking paghinga. "Eliza, may tao." Si Eliza, na kinakabahan na, ay huminto at hindi makapagsalita. Tinitingnan nilang mabuti ang matandang babae, at sa hindi nila inaasahan, napansin nilang wala itong mga mata. Ang mga butas ng kanyang mata ay puno ng dugo at tila wala itong kaluluwa. "Jesse, ayoko na dito. Teka, anong nangyayari? Tulungan niyo ako. Tulungan niyo kami." Ang boses ay parang nagmumula sa ilalim ng tubig, malamig at mahina. Tumigil sila sa paglalakad, at si Eliza ay halos mawalan ng ulirat. Nagmadali silang maglakad palayo, ngunit ang mga hakbang mula sa likuran nila ay tila lumalakas. Nagmadali silang tumakbo, ngunit hindi nila alam kung bakit parang hindi nila maabot ang dulo ng tulay.
Lumingon sila at nakita nilang may isang anino na humahabol sa kanila, at nang mga sandaling iyon, parang may puwersang humihila sa kanilang mga katawan, parang may mga kamay na kumakapit sa kanilang mga paa. Pagtapos ng ilang minutong takbuhan, narating nila ang kanto ng tulay. Doon, napansin nilang wala ng anino, at bigla nilang naramdaman ang pagkawala ng bigat sa kanilang katawan. Ang hangin ay bumalik sa normal, at ang tunog ng mga hakbang ay tumigil. Kinabukasan, hindi pa rin makapaniwala sina Jess at Eliza sa kanilang naranasan. Nagpunta sila sa isang matandang residente ng Baguio upang magtanong tungkol sa bahay. Sinabi ng matanda, ang San Juanico Bridge ay isang lugar ng mga kwento ng kalungkutan at paghihirap. Ang tulay ay itinayo sa pag-aalay ng dugo ng mga manggagawang hindi nakaligtas sa mga aksidente. Sinasabing ang matandang babae na inyong nakita ay isang kaluluwa ng isang manggagawa na namatay sa hindi malamang dahilan. Hindi siya matahimik, at ang kanyang kaluluwa ay nagsisilbing gabay sa mga naliligaw. Hanggang ngayon, hindi pa rin sigurado sina Jess at Eliza kung nakita nila ang kaluluwa ng matandang babae o isang imahinasyon lamang. Ngunit isa lang ang sigurado sila, hindi na nila muling tatahakin ang San Juanico Bridge sa gabi, at natutunan nilang mag-ingat sa mga kwento ng mga lugar na may madilim na kasaysayan.